Hindi ko alam kung paano ko ito ikukwento. Pero isang gabi, sa baryo namin, nakita ko mismo ang isang bagay na hanggang ngayon, binabangungot pa rin ako. Noong gabing yon, sobrang lakas ng ulan, kumikidlat, kumukulog. Ako lang mag-isa sa bahay. Tahimik na tahimik sa labas, maliban sa pagtilamsik ng ulan sa bubong. Bigla, may tumama, isang malakas na kalabog sa itaas ng bahay. Tumigil ako, nakikinig, may kumakaskas, may bumubunggo, parang may gumagapang, pero mabigat. Biglang nag-brown out, walang ilaw, tanging liwanag ng kidlat lang ang nagbibigay ng silap sa dilim. Pagsilip ko sa bintana, may nakita akong nakadapa sa bubong ng kapitbahay namin. Hindi tao, hindi hayop, isang babae, nakalabas ang matatalim na ngipin. Namumula ang mga mata, at kitang-kita ko, kalahating katawan lang siya. Nanginginig ako sa takot, hindi ako makagalaw, hindi ako makasigaw. Tapos, dumiretso ang tingin niya sa akin. Parang alam niyang pinagmamasdan ko siya. Dahan-dahan siyang bumangon. Ibinuka ang malalaking, mabahong pakpak niya. At sa isang iglap, lumipad siya papalapit sa bahay namin. Napasara ako ng kurtina, kumabog ng malakas ang dibdib ko. Nagdasal ako, hindi ko na alam ang gagawin. May narinig akong mahihinang kalmaw sa bubong. Paikot-ikot sa bahay, bulong ng hangin, ungol ng isang nilalang na gutom sa laman. Tumagal ito ng ilang minuto. O baka oras na, hindi ko na alam. Hanggang sa naramdaman kong unti-unti siyang lumalayo. Kinabukasan, may nakita silang katawan sa tabi ng sapa. Hindi buo. At mula noon, kapag gabi na, hindi na ako lumalabas. Hindi na ako nag-iisa. Dahil sa baryo namin, kapag may narinig kang kaluskos sa bubong, huwag ka nang sumilip, baka hindi ka na makapagsara ng bintana mo. Habang buhay ka nang susundan ng manananggal.